Hey guys, andito tayo ngayon sa uh, Barangay Tanawan, kung saan may nagsasalap dito.
Uy.
Ano.
Papa, saan pa ilagay?
Binabatak nila yung lubid na yun, no? Para manghuli ng isda. Malapit na. Gawin. May tatanungin tayo dito si si ate. Uy ate, ano pong ginagawa ninyo?
Naghihila po.
Para po saan? Yan po, nahiya po sila. Nahiya po yung mga yan. Yan po, malapit na sila sa punduhan. Matatawag. Yan po ay ano, uh, pamamaraan ng panghuli ng uh, isda. Yung tawagin po rito ay salap. Sa ibang lugar po yun ay pinagbabawal gawa ng nadadala yung ibang mga corals na maliliit. Pero po dito sa Barangay Tanawan, dito po ay uh, pinamamayagan yan dahil malalim po ang dagat dito. Maganda po rin pag nakahuli ng mga magagandang isda pang-ihaw. Yan, maya maya po ay titingnan natin yung huli nila kung marami.
Hindi pa.
Kayong dalawa magkapatid.
Opo.
Yan lagi ako nabili isda dyan.
Ah.
Yan. Dito.
Kaya pala kilala niyo kuya, ano?
Hmm. Dito po tayo. Mag-anak po sila. Ang tawag po rito sa pang ganito pamamaraan ng hanap buhay ay salap.
Sala po.
Yan. Sa ibang lugar po ito ay hindi pinamamayagan dahil po mababa po ang dagat sa kanila.
Para po makara.
Dito po ay malalim ang dagat. Yan. Saan maraming huli.
Yan po, ayan po, malapit na sila. Nabatak nila yung lambat hanggang sa makita nila yung isda. Ano, maraming huli.
Sarado.
Sige.
Unang-una ka talaga eh. Iya, yan mo.
Ayan.
Unang-una eh.
Louie!
Unang hinila kasi iya.
Nangalap ka.
Iya.
May ako
Iya, trabaho mo niya.
Na, nabubo.
Ay, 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 ay. Ano yung cellphone mo? Ano yan? Yun na na, oo, oo, oo.
Ayan.
Ito. Diyan lang sinundan niyo raw.
Yung ating yan. Pampa. Yan, yan, yan. Ah, sana.
Mm, pulutin mo isa-isa.
Yan, yan.
Ito.
Unang-una kita kita mo na eh. Ano, dagdag.
Ganyan pala ko isda.
Ano na lahat tayo nag-iwan.
Ganyan talaga yan.
Sabog sabog eh. Alam na kailangan kailangan. Alam na nauuna na eh. Yan. Ay, alam ba yung ibang nangalap eh.
Nahuli na.
Ay, ay,
Tapos, patakin yung lambat.
ito talaga sa lugar na yan.
Ano sabi mo at kukunti yung na, uh, parang natapon yata yung yung nahuli niyong isda.
Nga po. Baka ano po kasi. Sabi.
Tabingi yung ano, yung lambat.
Hmm. Yung pusod.
Hmm. Anong pangalan mo?
Geraldine po.
Ah, Geraldine.
Gial.
Yan.
Hmm.
Kamag-anak mo sila, ano?
Sila Kuya Tano.
Hmm?
Hmm.
Kamag-anak mo. Ayan po, ayan po ang kanilang nahuli. Ayan po. Ah, si, nakailang area na kayo?
Dalawa po.
Dalawa pa lang. Yung isa na marami kayo nahuli.
Walang mapisik.
Kunti lang ho.
Hmm.
Kasi dito po, mas maganda po siguro kung uh, kung malabo yung tubig ng dagat, ano.
Oo.
Kasi obserbado ko yun doon sa amin, pag lumabo yung tubig sa dagat, parang mas magandang mag-area ng ganyan.
Oo nga.
Kaysa ganyan. Malinaw kasi, kita ng isda yung lambat, ano.
Mm.
Yun. Yung buwan totoo. Ah, uh, yun po. Salamat, miss.
Lang.
Ayan. Yan si Kuya, oh, lalaot yan, nanguha ng ano, nanghingi ng uh, pamain. Yung bata makulit.
Ayun, dami yun, sa lalim. Ay, may siya. Ito pala sa loob. Nasa loob pala eh. Paano makukuha yan? Wala nga, nasa loob eh. Paano makukuha? Sa loob yun.
Yan, nakahuli si la Kuya ng ano. Ano yung isda yan?
Nemo po.
Clownfish.
Nemo.
Parang clownfish ano.
Opo. Kasi ito, alimasag.
Mm-hmm. Yun yung kanilang mga hinuhuli dito. Yan si Kuya. Nakaway dyan, Kuya. Salamat sa pag ano mo, pag next time siguro na pagpunta mo, baka may sticker na tayo.
Ah, sige.
Salamat.
Kaya na pwede ito. Kapalpasan naman natin ito mamaya.
Napakaganda po ng lugar na to. Ang nga lang po, madala na isda. Hindi pa po siguro panahon. Po kanilang kanilang hanap buhay. Pagkatapos po ng kanilang pag-area, kinakarga naman yung lambat. Uh, kinabukasan po, uh, makakahuli ng isda. Tsambahan po kasi panghuli niya. Nilang nahuli doon sa kanilang uh, pagbabatak ng lambat. Ayan po. Tapos hindi pa po nakapalo sa akin, mag-follow na po kayo. Follow, subscribe and share. Chloietot T V. Salamat po.